Uh, Brad, katong imong giingon nga walay mabasa nga gilimpyuhan ni Kristo sa iyang dugo ang tao.
Si Jesus ang nagsulti nga gilimpyuhan nako ang tao.
Wala siya miali nga
Si Jesus ang nagsulti nga gilimpyuhan ko ang tao sa akong dugo.
wala siya.
Naa?
Kani mao ni pangutana nimo.
Si Jesu Kristo? Mm.
Kani mabasa sa uh, Buhat twenty twenty-eight, gamit nimo, ingatan ninyo ang inyong sarili at, at, at ang buong kawan nasa kanila ginawa kayo ng Espiritu Santo ng mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo.
Mm. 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 Mm.
Unsa unsa explanation ng mga negro?
Uh, bro, ang Acts, nas, naba, nas, nasulat sa Acts, ang, ang author nito, wala na ibal-an og kinsa.
Binili niya ng kanyang sariling dugo. Hmm.
Dili si Jesus ang nagsulti ni ana. Ingon ko, si Jesus gyud ang nagsulti nga gihugasan tamo sa among dugo. Dili man na si Jesus. Dili man na si Jesus ang nagsulti ana. Wala ganin hibali ang kinsay nagsulat sa Acts. Anonymous man na ang Acts. Wala man hibali ang kinsay nagsulat. Nung ko si Jesus ang nagsulti.
Dili dai ko.
Hmm.
So kani nasulat dire na binili niya ng kanyang sariling dugo, dili ni tinuod.
Wala lagi nahibal ina kay dili si Kristo ang nagsulat. Ang atong tuhuan si Kristo. Kay kanang Acts, anonymous author na. May mag-ingon nga si Lucas, mayroong mag-ingon nga si Pablo ang nagsulat. The scholars, modern scholars nagsulti nga anonymous books.
Kaysa.
Kay gihugasan gud sa dugo, example ha. Kung si Kristo atong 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 sundan, kung gihugasan gyud ni Kristo ang dugo, ang pang, sa dugo. Okay, atong sundan. Kinsang kasalanan nga iyang gihugasan? Kasalanan sa mga tao nga wala ba siya nahimugso? O kasalanan sa mga tao sa iyang kapanahunan? O kasalanan sa mga tao wala na siya? Diin ang iyang gihugasan nga kasalanan. Kay kung ingon ka gihugasan kasalanan, wala na kay sala. Ha? Si si Adan wala na sala. Ang pangutana si si Faraon, ha? Katong sila sa Sodom ug Gomora gisunog, gihugasan na pud to ni Kristo. Unya miingon tag gihugasan ni Kristo ang tanang sala. Si Judas sa langit. Kay nagkasala man si Judas. Nya gisuga gihugasan man ni Kristo ang tanang sala, si Judas tuwa pod sa langit. Si Kristo ug si Judas magkita sa langit. Kay gihugasan man tanan ang nakasala. Unya si Judas makasala man si Judas. Gihugasan pod ni Kristo, tuwa pod to si Judas sa langit. Uh, kita ra giilad. Ha? Uh, uh, uh,